Hello everyone! Mega shoutout po sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, K.Shirley T V Vlog. Subscribe my YouTube channel. Enjoy for watching. Don't forget to like, share, and comment.
Si Viancy, oh. Okay lang naman and respetuhin namin kung may mga tanong kayong ayaw sagutin at okay lang yun.
Opo. Mm.
Pero kaya-kaya naman sagutin to lahat eh. <laughs> So, first question natin, um, Eds and Viancy, kayo na ba talaga? Ano ba talaga yung... Ano na ba talaga kayo?
Kuya, baka ano, pwedeng hindi, wag po muna namin
Ah.
Kami na po.
sagutin.
Kami na.
Uy! Ano ka ba? Wag muna. Wala po kayong narinig.
Grabe! So, no, wag na muna sagutin. Pero sinagot na ni Eds eh.
Ano, wala po. Bura po muna yun.
Edit.
Sige, sige, sige.
Edit.
Okay, okay. Next question tayo. Next question tayo. Eh, ayan, medyo ano to, um, maganda tong tanong na to kasi para to sa inyo, sa isa't isa. Bago nyo sagutin, isipin nyo yung mga nakaraan. Diba? So, kay sa'yo muna, Viancy, uh, paano nabago ni Edu ang buhay at pananaw mo sa buhay? Or ano ang impact niya sa buhay mo?
Ayun po kuya, ano, maliban po sa inyo, sobrang ano, laki po ng impact po ni Edu <laughs> sa buhay ko. Ano, maliban po sa ano, madami pong sumuporta po sa akin, sa amin pong dalawa. Siya po yung unang nagmahal po sa akin ng ganito. <laughs> Siya po yung unang nagmahal po sa akin ng ganito.
Wow!
Grabe.
Bakit? Minahal?
<laughs>
Wow.
Anong klase? Paano ka?
Gulat naman.
Nagmahal.
<laughs>
Tsaka ano, iba po yung suporta pong binibigay niya po sa akin talaga. <chuckles> Tsaka
Support. Siyempre, support lagi. <laughs>
Ano ba?
ano po, kasi pag ano, pagkasama ko, dahil po baga mature po na yung ng partner ko po, mas feeling ko po nagiging mature din po ako dahil po sa kanya, ganun. Tas syempre po yung ano, mas nabuboost po baga kuya yung ano, confident ko po dahil po din sa kanya.
Dahil sa akin.
<laughs>
Oo.
Wow.
Grabe naman yung impact na yun sa'yo talaga.
Wow. Na-boost ko pala.
Nabuboost po yung confidence.
Grabe naman.
Ang bihira.
<laughs>
Tsaka ano po kuya, siya lang po yung lalaking ano, nag-effort po na sobra-sobra po sa akin.
Mm.
Grabe si Arjun.
Siyempre.
Ano yung mga effort na pwede mong sabihin sa amin?
Dami.
Hindi.
Lista ko.
Ha?
Yung paghahatid sundo po sa akin.
Paghatid sundo.
Opo.
Yeah.
Mm, grabe effort talaga yun.
Yan.
Lalo na dati, sobrang layo. <laughs>
Dati.
Hindi kaya. Hanggang ngayon po.
Ay, grabe naman.
Check. Checkan ko na.
<laughs>
<laughs> Ano ba?
So, sa Eds naman, syempre. Ikaw, Insan, um, ano naman yung impact ng nag-iisang Viancy sa buhay ni Kalingap Edu?
Ah, impact ni Beyonce. Ano? Grabe. Sa, sa akin, ano, um, madami ng ano kasi, um, dumaan na mga babae na sa buhay eh, boyfriend mo ako. Proud ka. Nice. Yan ang gusto ko eh. Ito to. Order, order, chalalalala, order. Anong gusto mong order? Ito.
Wala.
Piliin mo ang order mo. Ano bang gusto mo?
Ikaw ang orderin ko dyan.
Chicken breast? Ako? Hindi ako kasama sa menu, ha? Alam kong napakadil, napakasarap pero bawal.
Hindi ba?
Ano? Spicy ba? Latina girl?
<laughs> Sa Latina girl.
Spicy. <laughs>
Tatawa ako.
Mamaya, ah.
서럽기만 한 나 눈 감아도 그대만 보여요. 터질 것 같은 이맘 순간의 호기심은 아니에요. 그대 아니면 난 안 돼요. 내 생각을 하기는 할까. 사랑
Ay, grabe, oh. Ang ganda naman.
Ay na yan. <laughs> Ayoko na yan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, posing ka. Pang supermodel yun.
Gusto ko kasama ka. Tara na. Ay, hindi pa.
Ikaw na lang.
<laughs>
Oh, yan. Sige, ah. Ito ka, oh.
Tama na yan. Ayoko na. Tayong dalawa na lang.
Ha?
Gusto, gusto ko kasama ka mag-picture.
Mas gusto ko, ikaw lang.
터질 것 같은 이맘 순간의 호기심은 아니에요. 그대 아니면
Ano ba ang gusto mo?
Nag nagulog ka ba?
Sa'yo na yan.
Ha? Ay.
Okay na? Yan, baril-baril mo yung mga tao dyan. Ano? Marunong ka ba niyan? Ha?
Hindi.
Tuturuan kita magbaril, ha? Tuturuan kitang...
Reload daw, reload.
Ha? Tuturuan kitang...
Protektahan mo ako dito, ah.
Ha?
<chuckles> Yung sa'yo, ayos lang ba?
Sige, ako na, ako na bahala. O, sige. Balikan na lang. <laughs> Talikuran tayo. Sa likod ka lang. Ako sa likod ka lang. Ako sa harap. Sa likod ka lang.
<laughs>
<laughs> Huwag mo akong barilin, gagi. Huwag mo akong barilin dito, gagi ka. Sige, suicide.
Di, di mo ko tinutulungan.
Huwag mo akong papatay.
<laughs>
Pagsisisihan mo yan. Pambihira ka. Oh. Barilin mo yun maayos, ha. Patamaan mo yung... Yan, patamaan mo yan. Pahinaan mo ito. Itutok mo kasi maayos. Tutok mo kasi maayos. Iba kasi pinapatamaan mo eh. Ibang pinapatamaan mo kasi dito lagi pinapatamaan mo eh. Tutok mo nga yung bihira ka. <laughs> Ah, sige.
Game over.
Oh. Ano ba ba?
Wala na, wala nang laman.
Ha? Ano wala na? <laughs> Hanggat hindi ka natututo, di kita ulo ba yan, oh. Sige na. Ayan. Ayan. Ano ba? Oh. Tutok mo. Tutok mo. Tutok mo na maayos. <laughs> Ayan. Tutok mo na maayos. Oh, sige. Ay, pwede ito. Oh.
Wala man kasi babarilin pa. <laughs>
Wala akong babaril. Tardo. <laughs>
Wait lang.
Put. <laughs> Oo.
Wait lang, wait, wait.
Okay lang.
Wait daw, wait.
Anong wait?
<laughs>
Sige. Tutok mo kasi ng maayos. Ito ang gusto mo? Ha?
Kung makuha mo.
Kukunin natin. Makukuha natin yan, no? Tiwala ka lang sa ating samahan. Oh, pag nakuha ko yan, pwede bang makahingi kahit isang kiss lang?
Sige.
Sige. Ay, baka.
Alam ko hindi mo naman yun makukuha.
Pagsisisihan mo yan.
<laughs>
Pagsisisihan mo yan, gagalingan natin.
Hindi mo yan makukuha.
Ha? Tumingin ka mabuti, ha?
Ah.
Baka magduling-dulingan ka, eh.
Hindi ko yan makukuha.
Pambihira yan. Kinukontra mo, eh. Kinukontra mo yata ako, eh. Oh.
Wala kasi yung kapalit eh.
Ang gusto mo na.
<laughs>
Kailangan ka ulit? Ako bahala sa'yo. Oo. Oh, laro-laruin ta muna. Oo. Lista mo na. Ay! <laughs> Pumila.
Wala.
Kinabahan ka ba? Ha? Hindi ba yun?
Hindi ka dyan makakakuha. <laughs>
Ay.
Wala yan.
Last na to. Ano? Any last words? <laughs> Teka lang, mamasi-masihin ka muna.
Good luck. Good luck.
Mamasi-masihin ka muna. Para sa'yo to.
Ganyan pala ang ano niyan.
<laughs> Yan na. Ay, pambihira ka. Sayang.
<laughs> Mali.
<laughs>
Ito ba, okay lang yan? Hug na lang kita. Ano? Buti ka pa rin masaya.
Tagalan mo naman. Kailangan ko yan ngayon. Lalo na sa may mga do.
May next time pa.
Lalo na ngayon. Hindi ko nakuha yan, oh. Mahirap pala. Pag uh, hindi mo nakuha ang gusto mo.
Kailangan tiyagaan.
Ha?
Kailangan tiyagaan.
Tagaan.
Makuha. <laughs>
Para makuha ang ito.
Para makakuha ka niyan.
Paano naman makuha ang loob mo? Tatyagaan ko pa? Ay, i-comfort mo naman ako. Grabe. Ang sakit eh.
<laughs> Yan lang, grabe.
Sakit.
Ano?
Oh.
Usad na. <laughs> Tara na.
Tara, tara tayo.
Go.